Hello guys! Kamusta? So ito ang inyong Kuya Is ng uh, Lakbay ni Alas, Quail Farming T V. So uh, last video natin, ano, um, last upload natin ay regarding sa pagbagsak, ano, pagbagsak, pagbaba na naman ng presyo ng uh, itlog ng pugo. Which is yun naman lagi natin pinag-uusapan dito. And then, I have uploaded, uploaded the video like I think ten to twelve days ago. So ngayon, after several days ng uh, pagpapahinga natin sa pagbablog kasi nakikiramdam tayo kung ano ba yung magiging status ng uh, mga itlog, kung kailangan bang magkaling na naman tayo or kailangan ba natin mag-stop sa pagpupugo kasi hindi natin ma uh, hindi na natin ma-distinguish. Sabi ko nga sa inyo, yung season ng pagpupugo. And the good thing naman, kasi after after like half a month, ano, half a month, eh, mukhang bumabalik na. No, mukhang bumabalik na yung uh, demand ng mga pugo. Bakit? Aminin na natin sa hindi guys, sa ilang araw na yon ang daming nalugi. Paano ko nasabi? Madami ang nagpo-post ng mga cages, madami ang nagbebenta ng uh, mga itlog na pabagsak. So, isa lang ibig sabihin niyan, mag-stop na sila muna, temporarily, ng uh, kanilang pag-alaga ng pugo. And dito naman sa ating um, mini farm, ito ating mini quail farm, eh kahit papaano, na isosurvive natin itong ating uh, pagpupugo. Um, hindi ko na lang na-vlog yung tambak natin last time. Isipin niyo na, nag-intay ako. Sinugal ko yung, sinugal ko yung chance na baka masira yung mga itlog. Pero hindi naman ganun kaluluma yung mga itlog. Nabili naman, uh, hindi ko rin isinugal sa mababang presyo kasi naghihintay talaga ako na baka naman tataas. So, nabenta natin yung one hundred twenty-five boxes, i-minute up natin sa buyer natin from Lipa. Kaya naubos talaga, naubos talaga dito yung ating mga uh, itlog. So itong nakikita nyo na kinakahon natin ngayon, ito talaga ay fresh, harvested lang to kaninang umaga. Itong mga nakakahon is kahapon. Kaya natin to kinakahon ngayon kasi Friday nga pala. Ngayon ay may February nine? February nine ngayon. Ha? February eight? nine na. February nine. So schedule natin ng deliver sa palengke. And uh, so nalulungkot ako para dun sa mga, alam niyo yun, nalugi na naman sa pag-quail farm ngayon. Dami na naman yan, guys.
Hindi mo na kasi nga talaga masasabi na profitable basta-basta yung pagpupugo. Kasi kahit anong tibay pala ng market mo, ako sabi ko na, una, ang priority ko is market. Akala ko matibay na talaga yung market ko. Pero once pala na yung ating mga buyers ay nakahanap talaga ng mas mababa, kahit gaano pa kayo katagal magkasama, kukuha at kukuha yan doon sa mas mababa. Kasi it's, it's business eh. Negosyo, kailangan nilang kumita. So sa mas magandang kita, sa mas magandang benta, sa mas mababang presyo na nakukuha nila, dun sila. Ang ano mo na lang talaga is maghihintay ka ng taglakas kasi sila naman yung kusang lalapit, sila naman yung kusang babalik sa'yo para uh, bumili. Para talagang kumuha ng mga itlog, makikipag-agawan sila sa uh, itlog na meron ka. And eto nga, dahil nagbawas tayo, nung nakita nyo naman yung previous video natin na namigay tayo ng mga calls. So, nagbawas na rin tayo ng pugo that time. Kasi nga, nagpe-prepare na rin tayo sa mga gantong season na uh, babagsak na naman. Kaya, hindi ko na guys i-advise sa inyo talaga na mag-alaga kayo ng sobrang dami. Hindi ko kayo pinipigilan na mag-alaga ng pugo. Kasi kung talagang nasa puso niyo, gusto niyo mag-alaga, gusto niyo sumubok, why not naman, di ba? Nga lang, huwag niyo munang pakasabugin ng dami. Baka bandang huli kayo eh mag-iya ka na lamang. Ano? So yun po, ang update natin ngayon ay medyo umaangat na ulit ang presyo ng itlog. Pero siguro naman po hindi pa yun sa lahat ng lugar. Siguro may mga lugar pa rin na uh, mababa pa. Pero dito po sa amin sa Batangas naman, hindi naman namin kasi nung naranasan yung sobrang baba. Hindi gaya sa norte, na humabot na naman sila ata ng one hundred twenty ang isang kahon. Ay ang cost to produce na po ay nasa magkano na? Hindi, di one point thirty o one thirty per box ng puhunan. Ay kung mabibili lang sa'yo ng one twenty-five, edi dala pa ang puhunan. Kakaawa naman ang magpupugo. Napakainit pa naman ang uh, panahon ngayon. Kung kailangan mami ay, ano lang, forty lang ba yan? Kasi nagpapadala si Tita V. twenty daw.
Sabi ko pa. Oh, hindi ko makakasip.
Huh? Abay, talipapa nga pala.
Hindi ko makakasip eh.
Naku po. Schedule nga pala ng talipapa. Hindi ko na naalala. Magagalit sa akin yan. Si Tita B, hindi ko muna dadalhan. At ano naman yun? Tawag nito. Sabi ko ay nanganak naman si Janelle. Eh baka nanonood pala yun sa aking vlog, mapapagalitan ako. Sabi ko, eh bakit hindi mo ako dadalhan?
Baka hindi ito makaano.
Di ilang, tingnan muna natin kung ilan. Saka tayo mag-decision kung ano. Dalang talipapa ay twenty din. So yun guys, ako pa rin ay nag-iisip pa din ng ibang ininegosyo. Kahit maliit lang at talagang pag-aring pagpupugo lang ang ating aasahan ngayon, sa panahon ngayon, sa dami na ng may puhunan. I mean, yung pag may puhunan ka kasi, kahit gaano pa kadaming gusto mong alagaan, kaya mo. Yung tipong kaya mong ikalugi yung pinuhunan mong limandaan libo, nako, ay kahit anong negosyo ang pasukan mo at kung talaga napakadami mong pera, eh pagkagaya namin na, siyempre sa kita lang din namin sa ganito, naikot ang aming negosyo, ay hindi maaaring ano, hindi maaaring mag-steady sa ganing pagpupugo na papatay-patay. Hindi kagaya ng panahon una. Ah, ah, ito na naman kung, kung pag-agawa ng aking itlog.
Ayun, ito yung
Eh ngayon eh hindi eh. Ang laki ng ano, ang laki ng kompetisyon sa mga babagong nagpupugo na ang dami agad ng alaga. Wala namang wala namang ordinansa na ang ibang lugar ay bawal magdala sa Batangas. Wala namang gayon. Dahil ang mga Batangueño naman ay nakakapagdala din ng itlog sa ibang lugar, eh di pare-parehas na. Kaya ang labanan na nga lang ay patibayan na lang ng dibdib. Kung kaya mong ano, diba hindi mo nabenta itong mga itlog na ito ay wala ka namang ano eh, wala ka namang bibili ng patuka. Dahil dito ka lang din kukuha ng papatuka mo sa mga pugo. Kaya dapat mabenta mo. Bi-weekly, makaubos ka talaga ng ano. Yung isang buong production mo sa isang linggo, dapat maubos mo rin. Para ikot ulit yung pambili mo ng ano, patuka. Di pag hindi, hindi kayo mag-aabono pa. Oh. Pahirapan. Bago iba ka pang alaga na hindi pa naman nakita. O di, iyak. Ah, sa aming mga kon, eh, bago na naman. Nakita mo kaya? Bago na naman. Tatrenta pa pala yan. forty. Naku po, ay hindi aabot.
So, guys, ayun ulit. Um, good luck sa ating mga magpupugo. At talagang baka sa paangat na uli. Pero syempre, ganito kasi yan. Pag umangat na naman yan, madami na namang maengganyo yung mag-alaga. Pag dumami ulit nag-aalaga, dadami na naman ang supply. Pag dumami ang supply, yung demand na, kunwaring sabihin natin isang daang libong kahon sa isang buwan, yun lang ang demand. At ang supply ay nasa dalawang daang libong kahon, edi, ani mo yung isang daang libong labis sa supply, hindi pa mimigay mo na yun ng bagsak presyo para hindi malugi. So ngayon, magkakasira-sira naman yung chain ng demand at supply. Yun yung nangyayari. Kaya, huwag na kayong magtataka kung next month, eh, bumagsak na naman. Dahil, syempre, aka ngayon, ngayong buwan, biglang magtataas ang presyo ng itlog, gaganda. Di sa sunod na buwan, may mga maglo-load na din after two to three months pa, edi, ano na uli yan, bagsakan na naman ng presyo. Ano, yun lang yun. Kaya nga, dahan-dahan lang sa paglo-load ng mga pugo. Ano, pakita ko sa inyo ang aming mga alaga. Oh, ayan, oh. Hmm, kita nyo, yun yung mga tray natin. Yan. Ang ating mga tray. Oh, wala talagang laman. Oh. Wala talaga. Wala tayong tambak. Ayan. Maya-maya ito mga pugo natin, eh. Umpisa na uli ng pangingitlog. Oh. Meron na nga. Oh. Hmm. Meron na. Yun. So, ayun guys, maraming maraming salamat sa patuloy niyong pagsuporta at panonood sa ating mga videos, and uh, hopefully, may natututunan pa rin kayo sa pag-upload natin ng mga ganito. Hindi pa ako nagpapagupit, pakalago na ng aking buhok. And uh, lagi niyo tatandaan na wag na wag niyo pagdududahan yung mga sarili niyo sa mga kaya at mga pwede niyo gawin. Never stop dreaming, never stop believing kasi hindi mo alam kung saan ka dadalhin ng mga pagsisikap mo.